Hello. Magandang buhay. Welcome sa ating video ngayong hapon. Ito po yung tinatawag na bayanihan. So, nag-iisa ka man, nahihirapan ka man, kung andyan ang mga kapamilya, nandyan ang mga kapitbahay, ay walang mahirap at walang imposible. Ang lahat nagtutulungan. Ayan, so yung mga bata na yan, ang sipag-sipag. Isang ano lang, isang salita lang, ayan, go na. Pinagtulungan nila yung pambot na maahon dito sa bahay ng aking bayaw. So,
Ay, namirsa si Arnel.
Mga pato, mga busy ko na ako ng gamba ka ba? Teleport na lang ay.
Uy, magdiunahan di man nakalisaw. Bra! Saan nyo? Tungod sa akon ba?
Abaw, ang tanom.
Ang saan nyo? Bisa. Hoy! Hey, taklad, taklad ki Lola.
Puli na ba yan? Wala mga pwersa, bay.
Tungod sa akon.
Come on.